Spotted ang isang kelot na rider na napaatras nang makitang may madaraanan siyang police checkpoint. Sa video na ibinahagi sa social media, sa halip na paabante, naging paatras ang andar ng rider. Kinakawayan naman siya ng mga pulis at sinasabihan siyang umabante. Dahil delikado ang kanyang ginagawang pag-atras, lalo at maraming iba pang sasakyan ang dumadaan. Komento tuloy ng mga netizen, halatang guilty si Kuyang Rider. Posible umanong walang dalang dokumento ng motorsiklo ang rider kaya hindi siya makaabante. Paalala naman ng mga pulis, hindi dapat katakutan ang police checkpoint. Kailangan lamang ipakita ang driver's license at rehistro ng sasakyan. Mahalaga din na dapat laging nakasuot ng tamang helmet at hindi nakatsinelas ang mga rider.